Sundan po niya kami kasi Malolos din pala siya.
Ito pala ang ubihan.
Yan, ubihan. Kaya yung kulay, kulay ube.
Kulay ubi.
Ang tanong, hindi kaya baha? Baha po ba? Patay tayo. Ay, laki nga.
Sabi sa'yo, malaki tubig.
Dito tayong katakot-takot nito.
Oh, baha. Baha daw, laki tubig. Oo.
Ang laki daw ang tubig, kaya pala
Asa kaya tayo dyan sa laki ng tubig, oh.
bababa ako, titignan ko kung malaki yung tubig.
Dito yan sa Taliptip.
Malaki yung tubig po rito. Hindi, parang hindi kakayanin ng sasakyan ko. Hanggang doon, oh. Oo. Delikado. Balik na tayo rito. Kayanin kaya. Ah, hirap to. Nasa Ubihan po kami. Ubihan Fishport. Dito po yan sa Taliptip. Mangyayari nito, babalik ako ng Polo.
Ah, iba, na-stranded na dun, oh.
Yan, tingin dyan, dyan.
Eh, na-stranded sila kasi baha. Yan na, oh, sinasabing ubihan. Pati mo to, eh.
Napakalaki, di kakayanin. Oh, mali.
Mahaba!
Doon sa bando talaga, malanday.
Sa may polo.
Malanday talaga.
Malanday.
Pagdating ng Obando, ah, kumaliwa kayo. Tapos, ganun Polo, pamalanday na.
Kami din eh, Malolos din nga kami.
MacArthur na yun. Malolos nga kami.
Oo.
Oo, sige pa.
Saan ka sa Malolos?
Alam, maliliit yung ano natin eh.
Sa Malolos.
Panasahan ako. Panasahan.
Saan siya? Saan daw siya pa? Ha?
Ayan, eh, susundan po niya kami kasi Malolos din pala siya.
Saan daw siya?
Malolos din. Eh, hindi kaya na.
Mismong bayan?
Oo, hindi kaya ng sasakyan din niya kaya susundan na lang niya ako para alam niya daan. Balik na po kami. Bye-bye, bye-bye. Dito na kami.